At sa punto pong ito, makakapanayam natin ang isa sa mga kandidato ng United Nationalist Alliance na pasok dun po sa latest unofficial at partial tally. Senatorial candidate Nancy Binay ng UNA o ng United Nationalist Alliance. Magandang gabi sa iyo, Nancy.
Magandang gabi din, Ma'am Jessica. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood ng programa niyo.
Okay, number 5 ka doon sa partial, bagamat partial at unofficial tally. Anong reaction mo dyan nung nakita mo yung numero na pumasok at pasok ka? Katulad din ng mga sinabi ng mga survey, anong reaction mo?
Siyempre, Ma'am Jessica, ako ho yung nagpapasalamat at pumapasok nga ho tayo dun sa unofficial tally. Pero gusto ko ho muna sanang intayin yung official. Ayoko ho kasing i-assume na pasok na ho ako dun sa top 12.
Okay, pero tell us, what is it like pagka yung mga ganitong panahon para sa mga kumakandidato? Ano yun, humihinga pa ba kayo? <laughs> Ganyang may inaabangan at inaantay na mga numero, pagod na nga kayo sa kampanya, tapos ngayon na bilangan na, ano ba yun? Humihinga pa ba kayo? Nakakatulog pa ba kayo?
Alam mo, Ma'am Jessica, sabi ko nga, para akong nanganak, yung feeling is yung kung paano ako nanganak dun sa panganay kong anak. Ganito, ganito din eh. Yung firstborn ko kasi, pumasok ako sa ospital ng 11 o'clock, nanganak ako the next day.
Mm-hmm.
So yung ganong katagal ako nag-intay. So parang ganon din yung nararanasan ko ngayong gabi.
Okay, Nancy, pasensya ka na ha, pero kasi alam ko, hindi ka yata nagbigay ng interview ever eh. Mula nung nag-announce ka, itong ganitong klase ng interview ha, mula nung nag-announce ka na tatakbo ka for senator. Yung mga batikos sa'yo, bakit daw bigla ka na lang tumakbo for senator? You have nothing but your father's family name, etc. Anong masasagot mo dito sa mga ibinato sa iyong mga criticism?
Unang-una, it's not true na hindi ako nagpapagrant ng interviews. Dun sa mga sorties, so, araw-araw ho ako nagpapa-interview dun sa mga kasama naming reporter. Tapos, hindi rin totoo na hindi ako sumali sa mga debate. In fact, ho, nag-guest ho ako sa programa ni Mr. Mike Enriquez dun sa DZBB at kasama ko ho si Attorney Marwin Lassos noong kaming dalawa ho yung nagkaroon ng debate.
Okay. Pero yung mga, ano yata, yung mga karamihan ng mga forum sa TV, wala kang inoohan. Very rare kasi. So parang tuloy nagkaroon ng perception na ayaw mong makipagdebate, ayaw mong matanong, ayaw mong mausisa, etc., etc.
Kasi alam niyo ho, yung mga nakaschedule ho na debates, may conflict ho dun sa schedule ko na sortie sa mga probinsya. Eh, ang priority ko ho ay unahin ho na puntahan ng ating mga kababayan sa kani-kanilang mga lugar.
Ano bang sabi kasi sa'yo? Mas effective daw ba itong campaigning through motorcade, itong pagpunta sa mga rally kesa pag-appear on national television?
Alam niyo kasi, Ma'am Jessica, I think among the candidates for this Senate race, ako lang yung talagang nakapagkampa, nagkaroon ng pagkakataon na mag-campaign during the campaign period. Maraming kasama ngayon sa senatorial slates na last year pa silang nag-iikot sa iba't ibang lugar kasi nagpapakilala na sila na potential senatorial candidates. Ako, wala akong ganung privilege eh. Kasi, di ba, last minute nga akong sumabak sa laban na to.
Nancy, yung pinakamabigat na paratang o criticism sa'yo, wala ka naman daw credentials to speak of aside from having been the assistant to your parents while they're in politics. Ano? Sabi pa nga nung isang hashtag, no, OJT si Nancy, parang gano'n, na parang ano ba ito, ano ba itong pagiging senator? Para siyang nag-on the job training. Eh, abay, national interest ang at stake pag ang isang tao ay tumakbo for a national position. Anong masasagot mo dyan, Nancy?
Alam mo kasi sa akin, ang number one requirement dapat ay yung kung may puso ka talagang magsilbi para sa ating mga kababayan. At sigurado ako na talagang may puso ako na pagsilbihan ng ating mga kababayan.
Okay, yung mga...
Tapos in terms of work experience naman, for the past 20 years, ako ang mata at tenga ng aking mga magulang sa ating mga kababayan. So talagang alam ko kung ano yung nangyayari sa baba.
Okay, you're saying you have the experience sa politics because you've dealt with all sorts of people as your parents' assistant. Ganun ba 'yon? Ganun ba yun, Nancy? Kasi well, I heard somebody say na ikaw yung kumakausap dun sa mga lumalapit sa mga magulang mo while they were in politics.
Yes. Yes.
Oh, kasi alam mo, yung pagsisilbi ng mga magulang ko, hindi lang naman sila yung nagsisilbi. It's lahat kaming magkapamilya nila ay kasama din nila sa pagsisilbi nila.
Okay, pero bakit daw senador agad? Merong nagtanong ng ganyan na bakit daw senador? Eh, wala ka naman experience sa local politics man lang, hindi ka, you haven't held any government position. Biglang, ang bilis naman, senador na lang. Senador na agad, sorry.
Na, I guess kasi yung opportunity that was given to me to serve ay sa pagiging senador eh. Kasi 'di ba last minute nag-back out si Joey De Venecia. And then tinanong ako ni Congressman Toby Tiangco kung pwedeng ako na lang ang pumalit sa kanya. So na-realize ko na parang not everyone gets the opportunity to serve our people as a senator, di ba?
Okay, Nancy, isa pang parata.
So para sa akin, kung mas marami akong matutulungan na ating mga kababayan as a senator, eh, hindi ko, kumbaga, tatanggihan ang hamon na ito.
Okay. Doon po sa mga nagtataka bakit may pauses po kami ni <laughs> Nancy. Kasi po yung aming pong gamit na satellite, I'm sorry, broadcast equipment, eh meron pong delay talaga, no? Pero Nancy, last question na lang. Ang tatay mo, Vice President, ang kapatid mo, Mayor ng Makati, yung isa mong kapatid ay Congresswoman ng Makati, yung iyong mother ay naging mayor din ng Makati, tapos ikaw, you ran for the Senate. Lahat na lang daw ba kayo eh nasa gobyerno? Para daw, isa daw kayong political dynasty.
Alam mo, lahat ng family members ko na nasa gobyerno ngayon, sila ay nahalal sa isang malinis at marangal na halalan. So at the end of the day, nasa ating mga kababayan ang desisyon kung gusto nila na may isa pang Binay sa ating pamahalaan.
Okay. Nancy, would you care to comment on the other criticisms they're hurling against you? Baka meron akong hindi natanong. You can address those critics and maybe even your supporters.
I guess siguro gusto ko lang magpasalamat, Ma'am Jessica, kasi alam mo, lahat ng inikutan kong probinsya, kasama yung una senatorial slate, napakainit ng pagtanggap sa amin. At umasa ho sila na pag pinalad ho tayo talaga na makakuha ng pwesto sa Senado, eh, ipagpapatuloy ko ho yung serbisyo na binibigay ng aking mga kapamilya, lalong-lalo na ho ng aking ama.
Okay, maraming salamat, Nancy Binay. Magandang gabi sa iyo and the best of luck to you dahil alam namin na pagod na lahat ng mga <laughs> kandidato at this stage dito sa ating election for the year 2013. Maraming salamat muli sa iyo.